Mahirap din pala yung mga ganitong klaseng shoot. So tingnan na lang natin kung ano yung kakalabasan. Ikutin lang natin to ng isa. Eksakto naman na nalobat yung action camera natin. Mamimitik tayo ng konti lang. Konting-konting pitik lang. Tago tayo dito sa puno. Manual lang tayo. Manual autofocus. Anong manual autofocus? Manual lang yung focusing natin. Namatay yung motor. Pinapaandar ko yung motor kasi nagcha-charge tayo ng action camera. Yung mga magagandang camera, hindi mo kailangan ilagay yun sa manual focusing. Dati kasi yung mga camera, mababagal talaga yung focus niya. So to compensate or para maganda yung shot or ma-focus siya ng mabilis, ginagawa nila, siniset siya sa manual focusing. So naka-fix yung focus mo kung nasa ang point lang. Tapos pag dumaan dun yung subject, i-click mo na lang yung camera. That way, mabilis talagang makaka-capture yung camera mo. So yun yung mga settings before. Ngayon kasi bago na yung mga model ng camera, ang bibilis na masyado ng mga focusing nila. So ito, parang ang dating nito is entourage. So hihintayin mo lang yung subject mo pumunta doon sa, sa certain, certain point na sinet mo or certain point dun sa frame na nakafocus siya, tapos tsaka mo i-click. Yun yung technique sa mga ganito. Siyempre, isi-set mo pa rin yung exposure mo, yung exposure triangle, I S O, shutter speed, and aperture. Tapos, naka-manual lang siya. So, hintay mo lang mapunta siya dun sa focus. And then, okay, click. Ganon. Ganon lang. Usually, naghahanap ako ng point sa kalsada kung saan ko siya i- i-focus. Tapos, doon na lang ako mag-aabang or hihintayin ko na lang na dumaan doon yung subject. Hindi ganun ka-sharp tong lens na to. Pero pwede na. Hihintayin lang natin may pumasok sa frame natin na nagmomotor na mag-isa lang siya. Hindi natin habol yung mga madaming grupo. Gusto lang natin solo. Pwede rin sasakyan. Medyo mahirap. Ayoko na, medyo mahirap din pala to. Marami akong shot. Hundreds, pero hindi ko alam kung merong sampung magagandang shot dito. Soft lang kasi yung focus ng lens na to. So may processing na magaganap. Pero yun na nga, mahirap din pala yung mga ganitong klaseng shoot. So tingnan na lang natin kung ano yung kakalabasan. Alis na ako dito. <laughs>
See you in the next video. Mabuhay!